Tingin nyo ba siya na ba?
Dalawa na lang ha, dalawa na lang yan.
Meron po tayong 1,000 pesos grocery package at special secret na papremyo. So meron tayong 6 mascot dito from CasinoPlus at ang kailangan lang natin is i-match yung mismong nasa ilalim din.
Ready na ba kayong lahat?
Ready na ba? Ready?
Ready? Go! Okay, sige, sige, sige.
Ito na ba ang mag-uwi ng grocery package tsaka 1,000 pieces? Tingin nyo ba siya na ba?
Final.
Yun lang. Isa lang ang tuwa.
Oh! Isa. Go, nanay!
Yan na ba? Yan na ba?
Ah!
Ay!
Wala pa. Ilan ang tama ni nanay, baby?
Tignan natin, tignan natin. Wala, nanay.
Wala na. Isa pa rin!
Ayan na, ayan na.
Malapit na, malapit na tayo!
Ayan na.
Konti na lang!
Nako! Nako! Nako!
Malapit na! Wait, nagkakagulo!
Ayan na! Ah! Oh!
Nanalo na!
Huh? We are Bawi! Sigawan naman tayo, guys!
Nay, congratulations!
Yes!
Nanalo ka ng plushie, 1,000 pesos and grocery package!
Yes! Congratulations!
Thank you, CasinoPlus. Thank you, CPlus.